Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA, wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Maging ikaw ay dalaga, may asawa o anak, ikaw ay pwedeng maging reyna. Yan ang anunsyo ng Miss Philippines sa kanilang official Facebook account. Kanilang itinaguyod na hindi mo na kailangang mamili pa ng iyong pangarap kung pwede mo namang makamit pareho ang pagiging nanay at ang pagiging reyna. Ating tunghayan ang mga detalye sa report na ito. Bukas sa mga kandidatang nanay at may asawa ang pinakabagong national pageant na Miss Philippines. Inanunsyo ito mismo ng organisasyon sa kanilang official Facebook account. Kanilang itinaguyod ngayong taon na bilang babae, may kakayahan silang maging epektibong influencer at maipromote ang pamana at kultura ng Pilipinas. Kasabay nito, tinanggal din ng Miss Philippines ang swimsuit competition sa kanilang pageant dahil hindi umano ito ang typical na beauty contest sa bansa. Nagbigay rin ng pahayag si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach sa pagtanggal ng swimsuit segment. Ayon dito, naiintindihan niya ang naging desisyon ng Miss Philippines at sa kanyang palagay ay hindi na ito mahalaga at may iba pang paraan para maging isang magandang example ang babae sa pagiging aktibo at sa pag-aalaga ng kanyang sarili. Dagdag na suhestyon nito, sa halip ay pwedeng maglagay ng sports segment o pagsusuot at pagrampa ng sports attire. Ang screening ng pageant ay nagsimula na noong September 2 at matatapos sa September 9 sa Enderun Co-working Estancia sa Pasig City.
Aprobado na ang ordinansang Clean As You Go sa lungsod ng Tanauan. Ito ay ipatutupad sa lahat ng pribado at pampublikong establishmento gaya ng paaralan, office, canteens, coffee shops at iba pa. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Renz Belda.
Aprobado na sa Sangguniang Panlungsod ang City Ordinance Number 2023-14 o ang pagpapatupad ng Clean As You Go o CLAYGO sa lahat ng pribado at pampublikong establishmento tulad ng paaralan, office canteens, fast food chain, coffee shop, food court, karinderya, bakery at iba pa sa lungsod ng Tanauan. Kalinsabay nito, inaasahan din na ang lahat ng mga nabanggit ay inaatasang maglagay ng kanilang appropriate trash bin at Clean As You Go signages. Layunin ng ordinansang ito na mapanatiling malinis ang komunidad at magsilbing paalaala sa mga mamamayan tungkol sa wastong waste disposal. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, DZRH ito si RH35 Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilunsad ng Philam Arts ang ika-29 na taon na selebrasyon ng Festival of Philippine Arts and Culture. Dito ibinida ang kulturang Pinoy sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad. Sundan ang mga kaganapan sa report ni Angelica Cosme.
Para sa lahat, ito ang naging tema ng Festival of Philippine Arts and Culture 2023 na ginanap noong September 1 to 2 sa Los Angeles, California. Ito ay ang selebrasyon ng ika-29 na taon ng nasabing okasyon na inilunsad ng isang Filipino-American organization o ang Philam Arts. Ang pagdiriwang ay nagpakita ng iba't ibang tradisyon ng mga Pinoy gaya ng cultural dance and music performances at iba't ibang aktibidad. Bukod dito, mayroon ding mga bazaar na hatid ang iba't ibang mga Filipino food at mga kagamitang Pinoy. Kinilala ang Festival of Philippine Arts and Culture bilang the longest running Filipino cultural celebration sa Southern California dahil sa taon-taong paggunita rito. Itinatag ang selebrasyon na ito noong May 14, 1992.
Sisikapin na i-release ngayong linggo ang ayuda para sa mga rice retailer na apektado ng itinakdang price cap sa bigas ng pamahalaan. Ayon kay DTI Assistant Secretary Agaton Uvero, hawak na nila ang listahan ng mga benepisyaryo ng nasabing cash assistance. Tutukan ang mga detalye sa report ni Nicole Lopez.
Uumpisahan na ang payout o bigayan ng 15,000 pisong cash assistance sa mga maliliit na rice retailer na apektado ng ipinatutupad na price ceiling ng gobyerno sa ilang klase ng bigas.
Sa Damdaming Bayan, sinabi ni Trade ASEC Agaton Uvero na may nabuo ng listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang kanilang ahensya kasama ang Department of Agriculture. Ayon kay Uvero, ang ayuda ay ibibigay ng Department of Social Welfare and Development sa lahat ng maliliit na retailers sa bansa. Pero uumpisahan muna ito sa Metro Manila simula ngayong linggo.
Itong mga unang mga araw, eh, mas monitoring tayo at information dissemination. At validation po ng ginagawa nating listahan together with DA na ano na po dito sa Metro Manila, unang nakapokus sa atin yung BT, yung Metro Manila na una sanang within the week, masimulan na ng pagbigay ng ayuda o financial assistance para makover nila yung kanilang mga lugi.
Ginawa ng mga ahensya ng gobyerno ang hakbang kasunod ng reklamo ng mga retailer na wala na silang kikitain dahil sa itinakdang price cap ng palasyo. Sa ngayon, sinabi ni Uvero na pag-uusapan na nila mamayang hapon kung paano ipamamahagi ang tulong pinansyal sa mga apektadong rice retailer. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Planong ipatayo sa probinsya ng Albay ang kauna-unahang Philippine Coast Guard Academy sa bansa. Kung matuloy ang nasabing proyekto ng PCG, magbubukas ito ng libu-libong trabaho sa mga taga-Bicol at magpapalago rin sa turismo at ekonomiya ng rehiyon. Tutukan ang mga detalye sa report ni Ray Buton Jr.
Planong itayo ang Philippine Coast Guard Academy sa Barangay Cagraray sa bayan ng Bacacay sa lalawigan ng Albay. Ang kauna-unang akademya ng PCG sa buong bansa ay nagkakahalagang 200 milyong piso na kukunin sa 2023 budget na ilalagay sa higit na 100 ektaryang lupa ng Philippine Coast Guard sa nasabing lugar. Ayon kay Ako Bicol Party List Congressman Jil Bongalon, magbubukas ito sa 4,000 trabaho kada taon para sa mga Bicolano, magpapalago sa turismo at ekonomiya ng rehiyon. Isa rin itong estratehikong lokasyon di umano na malapit sa Benham Rise at mas madaling mabantayan ang karagatan sa Pasipiko. Kompletong pasilidad ang ilalagay di umano sa nasabing akademya na inaasahang matatapos at magagamit sa taong 2025. Mula sa kauna-unang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mapalibreng lapis man, libro, uniform, bag o allowance ay sakop ng Adopt a Student Kaagapay sa Pangarap Project na inilunsad ng isang guro sa Hinaplanon National High School. Ang kakaibang sistema ng pag-aampon matutunghayan sa report na ito. Nag-viral muli ang teacher na si Melanie Figueroa matapos nitong ibalik ang Adopt a Student Project sa kanilang paaralan na ikinatuwa ng mga netizens. Ngayong nagbalik na ulit ang proyekto, layo nito na makapagbigay at makapag-share ng tulong sa mga estudyanteng hindi kayang tugunan ang sariling pangangailangan. Sa mga kaibigan, kamag-anak, dating classmates at Facebook friends, si Melanie ay madalas sa kanilang nakakakuha ng sponsors o benefactors na willing mag-donate para sa mga bata. Ani Melanie sa isang interview, 2011 pa unang nagsimula ang nasabing proyekto na halos 50 to 55 students ang naging beneficiary nito taon-taon. Nahinto lamang ito dahil sa pandemya pero hindi ito naging hadlang para makatulong sa mga bata. Kaya naman inilunsad niya ang Laptop para sa Pangarap Project na layuning makatulong sa mga bata na hindi kaya makabili ng laptop para sa online class. Tatalakayin sa trilateral meeting ng Pilipinas sa 43rd ASEAN Summit ang issue sa South China Sea. Makakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagpupulong ang mga leader at representatives mula sa bansang Amerika at Japan. Tutukan ang mga detalye sa report ni Ediel Parosa.
Kasadong magsagawa ng trilateral meeting ang Pilipinas, Amerika at Japan dito sa Jakarta, Indonesia. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Babe Romualdez, niluluto na ang pulong nina Pangulong Bongbong Marcos at ng mga pinuno o representante ng Washington at Tokyo sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit. Sa panayam ng media, ibinalita ni Romualdez na namumurong matalakay sa nasabing trilateral meeting ang sitwasyon sa South China Sea. Bukod pa ito sa pagpapalakas ng kooperasyon at economic security ng tatlong magkakaalyadong bansa. Ayon kay Romualdez, haharap para sa Estados Unidos si US Vice President Kamala Harris habang nauna nang dumating sa Jakarta si Japan Prime Minister Fumio Kishida. Pero may tsansa pang hindi matuloy gaya ng unang ibinalitang bilateral meeting kasama ng Vietnam sa kadahilan ng siksik ang schedule, hindi lamang ni PBBM kundi maging ng mga representante ng US at Japan bago itong trilateral meeting. Ang magandang balita ni Romualdez, mismo ang US at Japan ang humirit ng meeting na ito kasama ang Pilipinas. Matatandaan bago ang ASEAN Summit, isa ang kinondena ng Washington at Tokyo kasama ng South Korea ang mga aktibidad ng China sa South China Sea.
The trilateral meeting was actually requested by both the United States and Japan and for the Philippines to get together here in Jakarta. However, the schedules are a bit tight, especially for, I think, Japan and the United States. I think The Vice President Harris just arrived this evening, and it's a whole day meeting tomorrow, so they're trying to look for the time. And also, I understand that the Vice President is also leaving the next day.
Samantala, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang Southeast Asian Community na tumindig laban sa tinawag nitong hegemonic ambitions sa South China Sea. Sa kanyang intervention sa 43rd ASEAN Summit, mariing hinikayat ng presidente ng Pilipinas sa mga kasaping bansa na magkaisa kontra sa mga pagtatangkang maging dominante sa pinag-aagawang teritoryo. Nilinaw naman ni Marcos Jr. na bagamat ayaw ng Pilipinas ng gulo, kontra siya sa mga haka-hakang bakbakan lang o interes lamang ng dalawang makapangyarihang bansa ang territorial dispute sa South China Sea kung saan may claims din ang ibang bansa gaya ng Vietnam, Malaysia at Brunei.
The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests.
Mula rito sa Jakarta, Indonesia, para sa kauna-unahan sa Pilipinas DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinakilala ng Harvard University si Lady Eileen Orsal, ang first ever preceptor ng Filipino course sa Harvard University Asia Center and the Department of South Asian Studies. Ang Filipino course na ito ay ang unang beses na maituturo na sa halos 400 kasaysayan ng unibersidad. Kilalanin siya sa report ni Pamela Adriano.
Ipinakilala na ng Harvard University ang kanilang kauna-unahang preceptor ng Filipino course, ang guro na si Lady Eileen Orsal. Bago pa man maipamalas ang galing at talino sa ibang bansa, natanggap na ni Orsal ang kanyang BA in Mass Communication sa Cavite State University. Nakapagturo rin ito sa ilang unibersidad, kabilang ang kanyang alma mater, University of Wisconsin-Madison at sa Center for Southeast Asian Studies sa Northern Illinois University. Si Orsal ay kasalukuyang kumukuha ng Masters in Communication sa Northern Illinois University, habang kinukuha naman niya ang kanyang PhD in Philippine Studies sa De La Salle University. Bukod dito, nagsagawa at naipublish na rin ni Lady Eileen ang kanyang researches sa traditional tattoo art, coffee culture sa Pilipinas at ang paggamit ng kanta sa Filipino political campaign jingles. Ayon kay James Robson, ang Victor and William Fung Director sa Harvard University Asian Center, si Lady Eileen ay isang dedicated, creative at effective teacher na ang nais ay maging leader sa Filipino language pedagogy.
Anya, sabik sila na makatrabaho ang Filipina at maibahagi ang kasaysayan at kultura ng Pilipinas sa Harvard campus. Filipino ang ikaapat na lengguwahe na pinakaginagamit sa Amerika. Kaya naman dahil sa funding sa preceptor position na ito, ang Filipino language ay patuloy na maituturo sa Harvard University. Kasabay ng Thai at Indonesian courses, elementary at intermediate Filipino courses ang mai-offer sa Harvard University Asian Center and the Department of South Asian Studies. Ang Filipino course ay magsisimula sa fall ng 2023.
Sumabak na sa training si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee para maging bahagi ng Philippine Air Force bilang reservist. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Sa gitna ng paghahanda ni reigning Miss Universe Philippines Michelle Dee para sa kanyang nalalapit na international competition, sumabak na rin ito sa military training para maging bahagi ng Philippine Air Force bilang reservist. Sa mga kuhang larawan na ipinost ng MUPH, makikita rito ang beauty queen na nakikipagpulong sa military officers. Nakasaad din dito na alam ni Michelle na magiging very challenging ang naturang proseso, pero ito anya ang kanyang hangad, ang makapaglingkod sa bayan. Ayon naman sa actress beauty queen, matagal na talaga niyang planong sumali sa hukbong panghimpapawid ng bansa. Sa katunayan nga raw ay marami sa kanyang kaanak at kaibigan ay mga reservist na. Bago masungkit ang korona bilang Miss Universe Philippines, si Michelle Dee na anak ng aktres na si Melanie Marquez, hawak din ang titulo bilang Miss World Philippines 2019. Habang itinalaga rin ito bilang Goodwill Ambassador ng non-government organization na Autism Society Philippines noong 2020. Si Michelle Dee ang pambato ng Pilipinas para sa Miss Universe 2023 na gaganapin sa November 18 sa El Salvador.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang kwento ng ating mga guro. May isa tayong good news, tampok si Teacher Melanie. Talagang pinatunayan at isinabuhay niya ang pagiging pangalawang ina ng mga guro sa ating mga estudyante dahil lahat ng tulong na kaya niyang ibigay, ipinabot niya. At isa naman ay si Teacher Lady, isang malaking bagay na magkaroon ng Pilipinong guro sa prestihiyosong Harvard University at isama pa natin sa dagdag good news na isa itong Filipino course. Yan po ang ituturo ni Teacher Lady. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.